11, quarter.
Ay! Manoy Jerry! Manoy Jerry, nasaan? Manoy Jerry, ano yung sinasabi mo sa akin? Manghiram ka ng ano? Nakahiram ka na sa akin? Binigyan na kita, di ba? Magkano bigay ko sa'yo?
Nagpirma ako doon yung 2,000, pinadala ko sa Piasa.
So, yung 1,000 kay ate. Ay, Manay Malia! Eh, kasi sa listahan ito.
Nagpirma ako doon ang pag-alis ko.
Akin na yung ano, yung dilaw na listahan. Ay, oh, oh, thank you. Oh. Ay! Hindi pang gano'n ah. Pag nalaman ko, hindi na kita bibigyan. Hindi na kita uli bibigyan.
Sabi mo, pagbili siyang ilaw, amo di,
Pag kaya hindi mo, ha?
Hindi daw, kawawa naman.
ibili ka mong ilaw niya. Ibili niya mo ilaw ka mo.
Ah, bili ka daw ng ilaw mo. Ilaw.
Eh, wag na.
Pagbalik ko, bigyan kita dalawa. Ilaw, ha?
Kawawa naman, bakit kung lahat na lang reject na niya, kawawa naman.
Ilagay ko yung ilaw dito.
Ano, muro lang pa kamo dyan?
Sira na yan sa loob.
Ngiri ba kamay sara nga takam dyan, oh. Bigasunod pa ni Bernard ang camera.
5 buwan daw, babalik naman daw ikaw.
Hindi na siya makakatungtong.
Ay, yung motor daw, pagbalik mo.
Ay, asa na si Juan? Tama na nga na yung
Sabi mo, kumuha muna ng galon.
Sabi ko, lisensya, lisensya.
Lisensya, sabi mo lisensya.
Lisensya. Sabi mo.
Sabi ko, lisensya.
Sino si Juan?
Wala problema yan.
Yung si Tulit ayun, oh.
<laughs> Kaya akong pinapakuha eh.
Pwede, sabi mo naman.
Ha?
Ikaw na!
Lisensya.
Si Mrs. Sino nga yun? Yung asawa ni Terso?
Bilhin.
Belen!
Asan na si Belen?
Si Tolits! Kawawa din yan.
Yan, bigyan na ni Boy, binigyan na ni Boy.
Ah, binigyan ni Kerry?
Tawag na na.
Talaga?
Binigyan mo na, Tulit? Si Tulit?
Tawa, kawawa, tuwa din yan.
Asan na si Belen? Na, tara.
Pag-ibal mo ko siyang languyan.
Okay na.
Eh, kinukuha pa yung listahan.
Ay, yung listahan pa pala.
Ang ala na si mama mo, nili, ang ala na si mama mo yan.
Sabihin mo ka mo, bumili ka ng dalawang kang kwatro kantos.
Huwag na.
Yeah, ayan na ta.
Ito na po, may ito yung bali nandito pa ito sa akin sa tao pa baga po. Balance.
Papa!
Ano ha?
Papa!
Ampa.
Pa!
Tapos, ito pong mga listas ko sa palay. Hindi pa naman ito na ano, may mga tao pa eh.
Binigyan din si Michael.
Oo.
Ito, dito kay Michael ito mga pinagkukuha sa akin. Okay, nakalagay na ito lahat. Basta yung 6,000 plus, nandito pa yan. Nasa tao pa yan.
Nakakuha pa rin niya kay Sarado?
Kumbaga
Kahit sarado?
Oo ah.
Ay, galing.
sinabi ko sa inyo.
Oo.
Pero alis na kami.
Oh, sige.
I-CD ko to eh, para mabigay ko rito eh. Ang dami kong blank CD ron eh.
Ano? Ay, pag pwede yun sa ano, sa yung pag kumakanta, pakita.
Oo.
Ah, pwede na yan.
Sus, huwag na yan. Inihing panibikbik, huwag na.
Alin ba yun?
Huwag na yan.
Dito sa akin, alin
Sige na.
Pagbalik na kamo.
Ano ba yan?
Yung panghilod ko.
andito nga sa akin.
Ba't inihaw?
Para mamamatay yung...
Para mapatay ang germs.
Ang ganda yung pang ano eh.
Eh, na nga, yan na ni Arnel, pinalamig ko sa tubig.
Oo, sa tuwid kunin ko.
Yeah, abot lang.
Buksan mo naman yan. Aabot lang naman yan eh.
Yun sa harap kay ate.
Ito lang, Michael, ang tanang nila.
Pero...
Palamig ko pa ay.
Thank you, thank you.
Mag-ingat.
Ayun, mainit pa. Kaya pala.
Yan na, yan na, na!
Hilod.
Ay, naka, ano na nga, ayan. Sa atin din daw.
Okay na, okay na. Salamat.
Baka may anaan mo to, Michael. Pakuluan ko muna to.
Oo, hindi pa yan na ihaw.
Magaling naman wala yung guhit-guhit ko eh.
Maligaw, maligaw nga niyan yung dala sa. Hindi kayo sunglass mo, asan kaya?
Sinsa na kayo kung amoy Vicks dito, ha. Ang lalamig ako, nalalamig ako ng pawis.
Si Belen, hindi ko pa man nabibigyan. Tawagan
Dali, takasan natin habang wala.
Ay, ay.
Masarap ihilod nito eh. Naalala ko si Lola.
Ang tawag sa Maynila ng pagbibili ka sa mga mall, Puma Stone.
Kaya nga, hindi dito eh.
Ano?
Sa ayos kaya itong ano. Bagay nasa
Uy, dyan na to.
Diyan na eh. Siya, iwanan dun. Ayaw mo iwan di.
Ay, wala pa tayong matulog, ah.
Pag ganyan mo, hindi kaya pwede pa ganyan. Kaya dito, oh.
Huwag na sige pa ka na. Hagis mo na sa daan.
Ayan, meron ka ng akyatan ng paa mo.
Eh, ano yan? Gaya ni Bukbok ng Wilkins yan.
Bilin.
Saan mo nga si Belen?
Bilin! Tawagin mo. Buksan mo yan.
Yan ang palaisdaan. Kaya, marami sana laman yung palaisdaan yan. Kaya lang,
Wala ba doon sa bahay doon?
Nalunod.
nasunog.
Nasunog?
Nasunog yung palaisdaan ni ate, kaya naubos yung laman.
Belen!
Maniwala. Ba, hindi na yung mahaba na yan?
Di ba niya marunong tawagan ng mga busina eh.
Bit, bit, bit.
Blood!